Musta mga tropa? In line with our goal setting, gusto ko lang ibahagi na meron akong personal goal this year. Simple lang naman. Kasi medyo tumaba ako last December, kain ng kain. And gusto ko lang sanang magbawas ng timbang. Yun ang goal ko for this year. Mag-lose ng weight. In contrary to the typical na nakikita natin na naguhubad, papakita yung baywang nila or ipapakita kung yung physique nila, no, before and after nung kanilang paglo-lose ng weight. Hindi ko po gagawin yon kasi hindi naman po ako talaga radical o aggressive. Gusto ko lang po sana na mag-lose ng weight para maging healthy. So, ang ginawa ko muna, bago ko ikwento yung mga nangyari, is nagplano muna ako. Alam ko March na ngayon, last January ang ginawa ko, nagbawas muna ako ng pagkain. So, yun ang unang ginawa. Kasi naniniwala ko na kapag ikaw ay nagbabawas ng timbang, dapat, or nag-lose ng weight, dapat hindi siya biglain. Kasi hindi ka naman tumaba o bumigat ng biglaan din overnight. So, meron siyang consistent na pattern. So, ganun din ang pagbabawas sa timbang. Kailangan unti-untiin mo rin para yung katawan mo hindi siya mabigla o tumaas yung mga vitals mo. Okay? Disclaimer nga pala, no? Kung magbabawas kayo ng timbang o mag-lose kayo ng weight o mag-diet kayo, I suggest na magpatingin muna kayo sa doktor. Kasi syempre iba pa rin yung katawan mo, iba rin yung edad mo. May kinalaman yon sa pagbabawas mo ng timbang. So, ang una kong ginawa last January is nagbawas muna ako ng aking mga kinakain. So, medyo binawasan ko yung kanin, binawasan ko yung ulam. So, para medyo unti-unti ko ma-prepare yung sarili ko sa pagda-diet. Then, last February naman, ang ginawa ko, ako naman ay nag-low carb diet ang ginawa ko. So, medyo nakapag-adjust naman. Meron nga palang mga certain times na nasa labas ako, may mga kausap ako mga tao na hindi ko maiwasan pa rin kumain dahil parang nakakahiya naman, no? Kumakain na sila, tapos ikaw naman ay hindi kumakain. So parang, <laughs> di ba? So medyo yun ang dilemma. Then, this March, ang ginawa ko ngayon is intermittent fasting naman. So, hindi ako masyadong hard sa sarili ko, pero unti-unti ko ina-adapt. So, ang goal ko lang talaga kasi makabawas ng timbang eh. So, sana maging successful. Pero ang target ko in 6 months ay titignan ko kung ano yung mangyayari sa katawan ko. Kung okay ba, nabawasan ba ako ng timbang.
And actually, monthly nagtitingin na ako eh. Ang first month is 220 pounds. Then, last February, nagkaroon ako ng 210 pounds. And papunta ng March, tinignan ko 215 pounds. So medyo tumaba ako dahil nga may mga cheat day ako nangyari or cheat moments. Pero yun nga, hindi naman ako masyadong hard sa sarili ko, pero itutuloy-tuloy ko pa rin. And let's see, mga katropa, kung magiging maganda yung kalabasan. Pero I think marami tayong matututunan dito. So, yun nga pala, isa sa mga napansin ko <laughs> habang ako ay nagda-diet is madalas kapag gutom ka, mainit ulo mo. So, dapat maging ready ka tsaka yung mga tao sa paligid mo. Pangalawa is may mga times nagiging malungkutin ka. Yun yung napansin ko sa sarili ko. Siguro dahil wala ka nga kinakain. So, I think maging aware ka lang at maging ready ka lang, magiging maganda rin ang kalalabasan ng pag-dieta na ginagawa mo o pagbabawas ng timbang in overall. So, yun lang mga tropa. Maraming salamat sa pakikinig. Samahan nyo ako sa adhikain ito, sa goal na to, at sabay-sabay tayo matuto. Bye-bye!